Hi everyone! Good evening and back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon reaction ninyo regarding kay Michelle Dee at saka kay Antonia Porsild sa kanilang paghahanda. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito, araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Miss Universe tayo ngayon, kala Antonia Porsild at saka kay Michelle Dee. So, kahapon nga naglabas ako ng vlog regarding sa tatlong kandidata na si Michelle Dee, Antonia at saka si Nicaragua. Syempre, yung mga comments ninyo nabasa ko. Kaya yan ang tatalakayin natin ngayon. Yung mga ibang comments kasi, nabasa ko yung iba, gusto nila kay Michelle Dee. Yung iba naman ayaw nila kay Michelle Dee. Gusto nila si Nicaragua. Yung iba naman naniniwala na si Antonia Porsild ang mananalo dito sa Miss Universe. Yung iba naman hindi sila naniniwala na kaya ni Antonia Porsild manalo dito ng Miss Universe. So, yan. So, nakakaloka, no? Talagang may kanya-kanyang opinion ang lahat. At hindi naman yun maiiwasan. Syempre, may iba-iba tayong pananaw, may iba-iba tayong nararamdaman regarding dito sa pageant nga ng Miss Universe. Yung iba talaga, sa simula pa lang, gusto nang manalo si Michelle Dee sa competition na Miss Universe Philippines. Yung iba naman, ayaw nila. Kasi meron silang ibang manok. At siguro yung mga nagko-comment dito na hindi naniniwala kay Michelle Dee, ayun yung mga ayaw kay Michelle Dee noong lumalaban siya sa Miss Universe Philippines. I think so. And then, yung iba naman naniniwala kay Antonia Porsild. Maraming nagagandahan, maraming naniniwala sa pasabog ni Antonia Porsild. Ako, para sa akin, to be honest, syempre lahat naman ng kandidata, may kanya-kanya talaga silang paandar. At hindi naman mawawala yun at hindi maiiwasan na mapag-usapan talaga sila ng bonggang-bongga o ma-compare sila sa bawat isa o sa ibang kandidata. It's normal guys kasi syempre the competition is on. Simula yan sa paghahanda ng mga kandidata, sa ingay na ginagawa nila sa social media. Doon talaga, doon na yan, nag-i-start na talaga yung mga comments ng mga tao. Yung iba nga sinasabi pa, naku, hindi pa naman nagsisimula ng pageant eh, bakit may marami na kayong mga sinasabi? Ako, to be honest, Para sa akin ha, ang start talaga dyan, yung simula ng manalo sila sa national pageant. Tapos doon mo aabangan kung ano yung proseso na ginagawa nila going to the competition. Kasi yun naman talaga eh. Dahil ang competition ay tatagal lang naman minsan 7 days, yung iba 15 days, iba 20 days. So, syempre ang start niyan mula nung nanalo sila ng reigning queens nila, 'di ba? Pagiging reign nila sa kanilang national pageant. And then ayun, tingnan mo yung proseso, kung ano yung improvement, kung saan ba may kulang. Kasi naman guys, talaga naman, sa bawat national pageant, hindi talaga sila kumukuha ng sobrang perfect na. Kailangan mayroon pa rin space to improvement nga na tinatawag. At ayun yung i-improve nila kung ano yung mga kakulangan. Kasi lahat din naman talaga ng nanalo sa bawat national pageant ay hindi rin perpekto. Meron dyan na mahina yung kumpiyansa pero nanalo siya kasi parang dahil nakikita yung galing na sa ibang aspeto. Yung iba naman, magaling talaga sa communication skills pero mahina ang kanilang performance level kapag sa entablado na. Yung iba naman ay kompleto, maganda, magaling, pero kulang naman sa <laughs> kanilang communication skills. So, hindi yan walang perfecto dyan. Kumbaga, lahat yan merong space to improvement talaga. At yun yung titignan mo kung paano siya mas madedevelop pa ng bonggang-bongga, di ba? So yun, kahit nga naman si Catriona Gray noon, yung lumaban siya sa Binibining Pilipinas, nandoon pa rin yung kaba niya, di ba? Yung doubt niya sa sarili niya na baka hindi ko to makuha, baka ang ibigay sa akin ng ibang klase ng corona. Eh di ba sinabi niya nga kung Miss Grand daw yung ibibigay sa kanya, hindi daw niya, parang hindi niya yata tatanggapin kasi ang talagang target niya is to become a Miss Universe, di ba? So, pero ewan ko, hindi ko lang alam kung hindi niya tatanggapin. Pero para sa akin siguro tatanggapin pa rin ni Catriona yon kahit anong mangyari, di ba? So, yun. So, si Michelle Dee, eto na nga. Syempre, nag-start na si Michelle Dee na maghanda talaga sa competition. At nakita naman natin yung improvement niya from the beginning na lumaban siya noon sa national pageant. At ngayon, nakita mo na mas parang bold ngayon itong si Michelle Dee. Yung ibig ko sabihin na bold, yung alam mo yung mas out siya, mas spoke well siya, mas parang maingay siya, mas parang nararamdaman mo na siya, ganon. Hindi katulad nung dati na parang ang tahimik lang, tapos parang ang sosyal-sosyal ng dating, parang alam mo yun, parang mahirap siyang lapitan, pero ngayon hindi. Parang masa ang datingan ngayon ni Michelle Dee. Yun yung napansin ko. Tapos, sa paghahanda ni Michelle Dee, ang nakita natin ay, syempre, yung kanyang pasarela. Di ba maraming nagrereklamo sa pasarela niya from the beginning pa lang. Pero ngayon, nakita naman na natin yung mga clips na nilalabas nila, eh nakita naman natin na yung improvement. Nakita mo na medyo may pagbabago talaga. At doon, makukumpiyansa ka kasi na medyo nagawa niya na yun ng tama. And then, Yung iba nakukulangan pa din, yung iba ayaw pa rin nila kasi hindi daw maganda. So, ang basihan ba ng isang Miss Universe ay kailangan ba sobrang ganda? Kasi para sa akin, hindi naman lahat ng nanalo Miss Universe ay maganda. Majority nandoon na may ganda. Pero kasi yung galing kung paano magsalita, yun talaga ang nagiging basihan ko na kapag naging Miss Universe ka, kailangan talaga magaling ka talaga magsalita. But hindi lahat na nanalo kasi yung batch noon 2016, maraming magaling magsalita. 'Di ba? Maraming mga kandidata na palaban, maraming mga magaganda, marami din performance level, pero ang nanalo ay si Irish, nanalo ay si France na parang hindi naman ganun talaga kagaling magsalita, pero yung beauty nandoon. So, si Riyo Mori, 'di ba? Hindi din naman gano'n kagaling magsalita, pero yung performance niya, nakita naman natin tinalo niya yung mga Latinas sa sobrang ganda ng mga Latinas, kinabog yun ni Riyo Mori, 'di ba? <laughs> Plus nandoon yung tawag dito, kung i-base mo yung mukha ni Rio Morris noon, hindi naman ganun kagandahan. But kasi meron siyang tinatawag na pagiging unique, 'di ba? Yung pagiging unique niya, ayun yung nagpanalo sa kanya. And then doon sa nagsasabi na si Michelle Dee ay hindi naman maganda, wala namang extra miles na beauty. Sana marunong tayo tumingin ng real beauty. Ang real beauty ay nakikita yan inside and outside, lalo na yung kalooban mo. Plus, nandoon, hindi ko masabing pangit si Michelle Dee kasi kung titignan mo yung mukha ni Michelle Dee, ando doon yung unique niya, yung pagiging unique ng beauty ni Michelle Dee. Kasi ang hinahanap mo kasi beauty, yung dapat kamukha ng mga Latina, dapat matangos yung ilong, dapat mistisa yung dating. Nagpadala na tayo noong nakaraang taon na maganda ang mukha, pero hindi tayo nagwagi, hindi pumasok sa semifinals. So ngayon, I think yung Oriental beauty na ino-offer natin ngayon dito sa Miss Universe, ayun ang ipapakita ng ating pambato. And very Pinay beauty talaga. Ando doon yung matangkad na pwede mo na maidikit sa mga Latinas. Maganda ang katawan, mahaba ang mga biyas. So dapat doon pa lang maging proud ka na sa isang Michelle Dee kasi parang ano siya eh, kompleto. Marunong magsalita, may advocacy, tapos meron siyang unique beauty. So maganda ang katawan. Bakit ka natatakot kay Michelle Dee, di ba? So, yun. So, hindi ko lang naiintindihan yung iba, bakit ganun yung tingin nila. But, nire-respeto ko kasi, syempre, opinion nila yon. Kaya lang, naluloka lang ako na parang, ganun ba talaga? Napapa-question ako, di ba? So, yun. So, meron ako nabasang comment. Sabi niya, nakakagulat yung ganda ni Antonia Porsild. Ako, disagree ako dito eh. Kasi, Nakita ko na nga siya ng maraming beses, hindi lang once. Nung una, yung hindi ko pa siya nakikita, ganyan din yung opinion ko, ganyan din yung tingin ko kay Antonia na parang sabi ko siguro sobrang ganda ni Antonia kasi talagang pag titignan ko yung mga photos noon ni Antonia, yung nasa supranational pa lang siya, kahit yung lalaban pala siya sa supranational, na-amaze ako sa beauty na meron siya kasi parang sabi ko, wow, ang ganda ni Antonia, sobra. Sabi ko, pwede talaga to sa Miss Universe kasi iba-iba nga yung ino-offer ng beauty niya. And then, ganito rin yung reaction ko noon na nakakagulat yung ganda ni Antonia Porsild. Totoo naman. Kasi pag hindi mo pa siya nakita, ganito talaga yung reaction mo. Kaya nakaka-relate ako dito sa nag-comment na to. Kasi pag nakita mo siya sa personal, doon ka magugulat na parang, ah, okay, yung ina-expect kong beauty, hindi pala ganon. Hindi ko sinasabing pangit si Antonia, ha? At hindi ko rin sinasabi na ma-discourage kayo. Pero kasi in my reaction, nung nakita ko si Antonia, naloka ako kasi parang sabi ko, ay, ba't ganito yung ganda na meron siya? Yan, yung parang, iba kasi yung tumakbo na itanim do sa utak ko. Tapos, yung nakita ko siya in person, medyo na-disappoint ako kasi parang hindi ganun kaganda sa iniisip ko. Yon. Hindi ko sinasabing pangit, pero I think sobrang ganda niya sa personal. Tapos yung nakita ko siya, oh. Pero, si Antonia kasi, meron niyang baon eh. Yung kalooban niya. Mabait talaga si Antonia. In fairness. Ayun, mabait si Antonia. So, parang feeling ko yun yung makikita sa kanya ng Miss Universe Organization. And then, next is sabing ganon. Ang laki ng chance ni Thailand. Depende na lang kung mananalo sila <laughs> ng crown. Ayun. Malaki yung chance, totoo. Malaki yung chance ni Antonia ngayon kasi parang feeling ko talagang nilalakad nila, gumagawa sila ng ingay, gumagawa sila ng extravaganza para sa competition na to. At nakita din natin at the same time, nagpi-prepare ng todo-todo. Yung team ni Antonia, sobrang galing mag-ingay sa social media. And then nakikita natin araw-araw may pasabog sila. Araw-araw talaga marami sila nilalabas na photos, marami sila nilalabas na video. And I think, ando doon sila sa talaga yung determination na they wanted to win talaga. And then of course, kahit sino namang kandidata, di ba? They wanted to win. Kaya lang, ang ano dyan, ang proseso dyan, depende yun kung paano mo pinoproseso yung sarili mo. Yes, totoo, naniniwala ako dito na malaki yung chance ni Thailand kasi marunong magsalita si Antonia, magaling yung accent niya. And then tulad din na sinasabi ko, the way they speak yung kandidata, doon makikita mo na malaki yung chance na ito manalo. Lalo na si Antonia, to be honest ha, between Michelle Dee and Antonia, kay Antonia ako natatakot kasi parang feeling ko, anytime pwede niyang masungkit yung corona. Ang laki nung possibility, yung chance ganun kalaki. But, of course, hindi mo na naman pwede underestimate ang isang Michelle Dee kasi hindi mo alam, baka mamaya biglang pasabog pala. So, I hope na ganun yung gawin ni Michelle Dee. Pero si Antonia kasi parang ngayon pala nakikita mo nagtatrabaho na talaga siya eh. Malaki yung tinatrabaho niya. So I hope na sana ganun din yung pagtatrabaho ni Michelle Dee. Hindi ko naman pwede ikumpara, eh bakit kasi si Antonia ganito yung ginagawa, dapat ganito yung gawin ni Michelle Dee. Siyempre si Michelle Dee may sarili siyang proseso na ginagawa sa sarili niya to become a next Miss Universe. So nasa sa kanya na yon kung yung proseso bang inahanda niya ay kaya niyang pantayan or lagpasan yung lahat ng ginagawa ng mga kandidata dito. So, ibig sabihin, hindi lang si Antonia ang may tsansa. Either Michelle Dee, malaki din yung tsansa niya. But depende na nga lang, tulad ng sinabi mo, depende na lang yun sa kanila kung paano nila ilalaban talaga yung sarili nila sa competition. So, parehas lang sila may tsansa. But, sino ba talaga yung malaki? I think nakatutok ngayon ang lahat sa Thailand kasi they are never win pa eh. Ang tagal na eh, di ba? So tayo kakapanalo lang naman natin noong 2018. So doon pa lang medyo maliit yung chance natin. But kung iisipin mo, Pia Wurtzbach nanalo noong 2015 tapos biglang ang lakas ng pambato natin na si Catriona Gray biglang nanalo. Di ba? So hindi yun sa haba ng panahon o sa tagal ng panahon. Nasa kandidata talaga ang ipapanalo ng crown, di ba? So depende na lang yon. But malakas ang Antonia sa galawan ng ginagawa niya. Plus, nandoon kasi credit sa kanya yung pagiging supranational niya. Ayun yung nagbibigay sa kanya ng malaking tsansa. But Michelle Dee is from Miss World, why not, di ba? So, I think mas marunong na ngayon si Michelle Dee kesa doon sa na-experience niya nung lumalaban siya sa Miss World. So, ayun yung aabangan mo kung ano yung gagawin ni Michelle Dee. So, huwag kang ma-worry. So, next is, focus dapat si Michelle Dee sa strategy game niya. Paano, ano ba to? Paano aangat pagdating sa El Salvador, yon. So ako para sa akin, yes, I agree na dapat focus siya sa bawat galawan niya. So, it's like a chess. So, pag-iisipan mo yung bawat move mo. So, kung pupunta ka ng El Salvador, dapat mas paandar ka, mas parang pasupresa ka, at andodoon yung dapat yung sinatawag na I'm here na because I'm a Miss Philippines. So, di ba? So, I'm your next Miss Universe. Ganun dapat yung peg. Ganun dapat yung ipakita. But hindi nga natin alam kung ano nga yung galawan na ipapakita ni Michelle Dee. To be honest, meron din ako nabasa dito na parang ang bias mo naman kasi parang sobrang puro kapapuri kay Michelle Dee. Okay, so she's candidate kasi from Philippines, 'di ba? So to become a next Miss Universe. Of course, Bilang Pilipino, una sa lahat, naniniwala ako sa galawan na meron itong si Michelle Dee. Kung meron man akong paniniwalaan na dapat ay yung Miss Philippines yun. And then, kung tatanungin mo naman ako na naniniwala ka ba talaga kay Michelle Dee? Nung nasa national pageant pa lang siya ng Miss Universe Philippines, naniniwala na ako na malakas ang laban ni Michelle Dee kapag dinala mo sa international pageant. So doon pa lang nakitaan ko na si Michelle Dee ng malaking potential na maiaangat niya o maibabalik niya tayo sa semifinals. So doon pa lang, nakakapit na ako kay Michelle Dee. So, ibig sabihin, yung paniniwala ko kay Michelle Dee, hindi naman sa dahil nagiging bias ako, kumbaga nandoon kasi ako na yung hindi ko nga pinaniniwalaan noon sa Miss Universe Philippines, naniwala pa rin ako na kaya niya lumaban sa Miss Universe kasi may chance naman. So, hindi sa pagiging bias yon. Totoo naman talagang may laban. Kaya lang siguro ikaw, ang laki lang ng expectation mo kay Michelle Dee dahil gusto mo maganda, gusto mo yung mestiza, yung beauty, natatakot ka siguro sa mga kalaban niya. But you have to trust Michelle Dee. So, hindi pa kasi nagsisimula yung competition, kaya for now, naniniwala pa rin ako sa galawan ni Michelle Dee kasi hindi ko pa naman sila nakikita na yung sama-sama. Plus, hindi ko pa nakikita na dumating na doon si Michelle Dee at ano ba yung ipinapakitang galawan ni Michelle Dee. So, wala pa tayo doon sa momentong yon. Nandito pa lang tayo sa individually na parang, okay, nandoon ako, nakikita ko na okay yung paghahanda ni Michelle Dee, may mga nakikita ako, pag titignan ko yung mga videos niya, nakikita mo naman na, okay, malakas, meron talaga siyang power. So, doon pa lang, naniniwala na ako kay Michelle Dee. So, magbabago tong paniniwala ko kapag nakita ko na nasama-sama sila ng kandidata at nakita mo na tabunan siya. So, doon ka na magre-react na dapat maging fair tayo sa lahat. Kasi depende na yung kung sino yung nakikita na nating magaling. So for now, nakikita ko si Michelle Dee ay may ilalaban naman at may ibubuga. So pagdating doon, tingnan natin kung may ibubuga ba talaga o mangunguna ba talaga siya or tataas ba talaga yung posisyon niya as a candidates para laban sa mga kandidata. So doon tayo mag-aano ngayon kapag nakikita mo na parang namang kulelat naman at bokya naman. So tapos pinupuri mo, doon mo ko tawaging bias, o, di ba? So yon, so normal yan kasi wala pa naman tayo sa exciting moment. Papunta pa lang tayo sa exciting moment. So kung ano man yung pinaniniwalaan mo, syempre don't think positive ka. Pero tulad nga na sinabi ko, anytime naman pwede pa rin makain si Michelle. Di kaya nga natin sinasabi na dapat talaga mag-focus siya at maghanda siya sa strategy game niya. Hindi ko naman sinabi na, no, magaling na si Michelle Dee, si Michelle Dee lang mananalo dyan. Doon mo ko tawagin pag nagaganon ako, bias ako. <laughs> Di ba? And then next, sabing ganon, Sabing ganon, Michelle Dee, strong contender. Yes, strong contender si Michelle Dee kasi in terms of advocacy, ay okay naman. Okay naman yung advocacy niya. At naniniwala naman ako na panalo naman, di ba? So, yon. So, doon sa advocacy niya, strong talaga siya doon. Pero may nagkumontra niyan dito. Sabing ganon, ang beauty contest daw ay hindi lang pang advocacy at hindi lang puro salita, dapat talaga may beauty. So, yun yung paniniwala niya sa Miss Universe. Tulad nga na sinabi ko kanina, yes, totoo naman na dapat may beauty talaga. Pero kung i-base mo naman sa lahat ng winners ng Miss Universe, ang dami rin namang hindi magaganda. Pero nanalo. Ando doon nga si Rio Mori, di ba? Hindi naman siya ganun kaganda. But unique yung beauty niya as a Asian beauty. So, kinabog niya yung mga Latinas. So, hindi ako naniniwala doon sa sinasabi mo na dapat beauty lang talaga. Eh, paano naman sila Trinidad and Tobago? Ganun ba sila kaganda noon? O, di ba? Hindi rin naman. So, ibig sabihin, nandoon talaga ang Miss Universe, titignan nila kung sino yung total package. Hindi lang yan sa beauty. Kasi lahat naman sila ng ilalaban dyan ay magaganda na. So, iba-iba lang yung klase ng ganda. And I think organization, alam nila kung paano tumingin ng tunay na ganda, paano tumingin na total package more than sa atin. So, I think mas naniniwala ako doon sa organization kung ano yung hinahanap nila, yun yung ipapanalo nila. Di ba? Mm-hmm. So, kung kanino nila makikita to. So, ngayon, kung sinasabi mong advocacy, eh, noon last year naligwak tayo kasi wala namang advocacy yung candidates natin. Pero, hindi pumasok sa semifinals. Pero maganda, di ba? Ba't hindi nadala ng ganda niya yung lakas ng Pilipinas para maka-enter sa semifinals? So, hindi rin talaga puro ganda lang. Kailangan talaga total package ka. Mm-hmm. So, next is, bagay kay Michelle Dee ang yellow swimsuit. To be honest, yes. Nakita ko yung naka-swimsuit siya ng yellow. Nakita ko rin na naka-swimsuit siya ng black. Mas parang lumalabas yung aura niya kapag naka-yellow siya. And mas bongga siyang tignan, di ba? And then, sabing pa, Mama Sam, tingin mo si Antonia Porsild ay talagang malaki yung chance na manalo ng Miss Universe kasi pinupuri na siya ultimo ng First Lady ng Miss USA at saka ng iba pang bansa. To be honest, parang feeling ko dito, paandar o talagang nilalakad nila. Isipin mo, sasadyain ba talaga ng First Lady ng Miss USA na para sabihin lang si Antonia na, oy, alam mo, sobrang gusto ko siya yung lakad niya. Maliban na lang siguro kung may sadyang lumapit sa kanya para tanungin yon at magbibigay siya ng opinion niya. And of course, hindi siya magbibigay ng pangit na opinion. Kahit siguro tanungin mo sa kanya about Miss Philippines, I think may sasabihin siyang maganda na ikatutuwa ng lahat ng mga tagahanga ni Miss Philippines. You have to think that more than doon sa parang, ay nako, at hindi naman si Miss USA and judges.
Hindi naman yung first lady ng USA and judges o kung sino man yung pumuri kay Antonia. But you can consider din kasi syempre, ingay to. Kumbaga parang, oh, nakita nga ng first lady ng ano na ganun-ganon. Eh kasi may sadya nga tumanong. So yun yung tinatawag na nilalakad talaga nila si Antonia to become a next Miss Universe. So obviously naman, para lapitan mo at tanungin mo ang isang first lady, ni hindi nga natin alam kung eksaktong yun ba. Bakit may interview ba kayo na nakita na ganun yung sinabi para hangaan nyo kagad. So hindi natin alam, maaaring paandar, maaaring ingay. Pero kung sinabi man nun, kasi parang ang feeling ko, sinadyang tanungin. And then, kung sino man yung kandidata na sasadyain tanungin dyan, syempre ganun yung isasagot niya. But, publicity to for Antonia Porsild kasi syempre, para ingay. So, yon, ganon. So, kanya-kanyang diskarte nga. And then, it's a part of a strategy game na parang paniwalain ang buong tao sa mundo na sila na ang mananalo. Like Catriona Gray, di ba? Nanalo siya ng Miss Universe because everybody knows Catriona Gray na buong mundo na ang nakakakilala sa kanya. So, ibig sabihin, malaki na talaga ang market ni Catriona. And then, bilang organization ng Miss Universe, of course, kukunin ko to kasi bukod do sa magaling ng magsalita, magaling pa, di ba, yung performance level niya. So, lahat. So, ganun yung ginagawa ni Antonia ngayon. Make noise, di ba? So, yon. So, dapat ganun din yung diskarte ng galawan dapat ni Michelle Dee. Make noise. So, medyo dapat yung team kasi ni Michelle Dee ang gagawa nun o yung organization ng Miss Universe. So, yon. Miss Universe Philippines. And then, sabi niya, eto, Mama Sam, we just to accept MND ay di talaga maganda. Sabi niya, Miss Universe will be beauty contest. Ito nga yung nagtanong kanina. Ay, ito yung nagsabi kanina. It's not about advocacy. Don't be biased. Ayan, di ba? Sinabihan niya ako ng bias. Miss Nicaragua can offer the different looks. Naniniwala naman ako doon na si Miss Nicaragua mayroon talagang ino-offer din naman. Pero kasi ang tanong, kung i-base mo kasi syempre yung ino-offer ni Michelle Dee sa ino-offer ni Miss Nicaragua, yes, ganda, merong ino-offer si Nicaragua, pero always remember, top 40 siya sa Miss World, naka-top 12 si Michelle Dee. So, ibig sabihin, mas nakita ng Miss World yung merong itong si Michelle Dee more than dito kay Nicaragua. Ang maganda lang kay Nicaragua ngayon, she's more matured para sa competition ng isang beauty pageant and then alam niya kung paano mas ipipresent yung sarili niya. But nandoon pa rin ako kung ranking ang pag-uusapan, mas may Papatunayan sa kanya si Michelle Dee. And then, I think advocacy-wise, panalo si Michelle Dee. Beauty-wise na sinasabi mo, yes, may beauty si Nicaragua, pero hindi ko alam kung ano yung beauty na ino-offer niya in person. But marami nagsasabi sa akin, ang ganda daw ni Michelle Dee sa personal. And then, plus, nandoon ako sa part na Michelle Dee is Michelle Dee. So, you cannot underestimate yung kakayahan niya. Para sabihan mo siya ng mukhang generic lang yung looks and then in short word, sabi niya, kasambahay. So, hindi mo naman kilala si Michelle Dee para sabihan mong kasambahay. Baka ikaw magmukhang kasambahay ni Michelle Dee. <laughs> Ganon. So, ako hindi ko yan aanuhin. Opinion mo yan. Pero, sabi ko nga, ikaw yung nag-turn down sa kandidata natin. Dapat wag ganon. Dapat siguro mas maganda na i-accept mo rin sa sarili mo na kung ano ang beauty na meron ng isang Pilipino or Pilipina. Kasi hindi naman natin masasabi na lahat naman ng Pilipino is sobrang gwapo, sobrang ang gaganda. Maswerte tayo na lahian tayo ng ibang bansa para mas maging maganda pa ng bonggang-bongga. So, yun yun. So, ang akin, you have to accept na ang Philippine face ay very unique ang beauty natin. Oriental beauty ang meron tayo. And then, nalahian tayo ng mga Kastila kaya lalo tayong gumaganda. Kaya yung ibang Pilipino na talagang masasabi mo, wow, ang mistisa ng dating. Wow, ang mistisa ng dating. Pero kung iisipin mo, kung wala naman lahi na papalo sa atin, maganda pa rin talaga ang tunay ng mukha ng Pilipino kasi iba talaga ang dating. Kasi world class ang beauty na meron tayo. And then, don't underestimate Michelle Dee yung kakayahan niya. Sabi nga ni Michelle Dee, showdown na lang <laughs> daw. Charot. So, yun. So, ako para sa akin, hindi ko mapapangako na, oh, si Michelle Dee ang mananalo dito. Walang ganon, mga Mars. Pero naniniwala ako si Michelle Dee, kaya niyang ibalik ang finalist natin dito sa position, finalist position o spotlight natin sa Miss Universe. And then trust her, believe her. And then sa kanila ni Antonia Porsild, parehas lang sila na naghahabol para sa corona. Parehas silang gumagawa ng paraan para manalo. And I think Antonia Porsild, she's a very strongest candidate as well, katulad ni Michelle Dee. So, let's see. Malalaman natin yan lahat ng mga tumatakbo sa utak natin kung si Michelle Dee ba ay may ibubuga sa competition na to o wala, o si Antonia Porsild ba. Kasi may marami nagsasabi na ko, talo yan si Antonia. So, it's not about bitterness. It's about the, yun yung nakikita nila eh. Pero ako kasi nakikita ko, Antonia Porsild, anytime pwede manalo ng Miss Universe. And ganun din si Miss Michelle Dee. Parehas lang sila na may ibubuga. Parehas lang sila na may patutunayan. But let's see kung ano nga at gaano nga ka-strong yung paghahandang ginawa nila. Kasi at the end of the story, kung paano pa rin sila naghanda, doon pa rin magbe-base ang Ano, mga hurado sa competition na to. So, malalaman natin yan in the future kung anong ingay, kung anong pasabog na gagawin ni Michelle Dee. At ako naniniwala ako meron. So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga komento na to, sa mga pinag-uusapan natin? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika po sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yun guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Paalam.